Hello, good morning po sa atin lahat. Happy Father's Day po sa atin. Sa lahat po ng tatay na patuloy na sumusuporta sa kanilang mga anak. Yan po ay isang kagalakan bilang ama na tayo po ay andyan sa likuran, tabihan ng ating mga anak para sa kanilang magandang kinabukasan. So ito po ay building, yung damit ko po, building, ayan, building together uh, for strong future. Ano po? So yan, hindi ko expect na may regalo ko kay Hannah. Ito, alam ko, malaki to Hannah, ano, mga isang libo to. <laughs> Thank you, oh. May pira ka agad. Tapos ito, i-unbox ko to. Yan, bubuksan ko mamaya kasi galing din sa kanya. Sabi niya, may clue daw siya. Ito, magagamit araw-araw. Na, eh, bubuksan natin. Ha? Minsan lang ba? Yan, oh, may pangalan siya, oh, Hannah. Oh. Hmm. Ginulat niya ako, sabi niya, Happy Father's Day, sabi niya. Okay yun. So, bubuksan ko muna yung pera kasi doon ako interesado. <laughs> Buksan ka ba mo? Uh, buksan natin. Malaking pera ito. Tara! Ah, kung sino makakahula, may premyo. Ah, ano makakahula? <laughs> Nabuksan ko na. Ayan.
Sa may papel pa yan.
Eh, may papel. Matibay talaga ito. Ah. Lalo pag may work ka na, ano. So, siya po ay mag-grade seven. Ayan. So, ako na lang mag-wish sa'yo. Kasi bilang ama, importante po ay maturuan sila na may takot sa Diyos. Kasi uh, everything follows na yan. So, takot sa Diyos, ibig sabihin na sumusunod sa kagustuhan ng ating Panginoon. At siyempre sa magulang na sila po ay lalaki na masunurin at maging mabait. Ano po? Ayan na, ayan na. Sino makakahula ng <laughs> ganito? Parang ang daming balot. <laughs> May ano pa oh. Parang may love letter. <laughs> Ano to? Happy Father's Day. Ay, Happy Father's Joy? Kanto? Happy Father's Joy? Ano yan?
Happy Father's Day.
Ah. Hindi mo nakalagay na iba pa?
Papa.
Ay, Papa. Ayan. Happy Father's Day. Papa, we love you. Oh, yan. Uy, wala na dito. <laughs> Balat. Buksan natin, buksan natin. Oh.
Ano yung dala-dala mo?
<laughs>
<laughs>
Uy, isang libo kagad. Ang galing ah. Uy. <laughs>
Pang magagamit pa yan.
Ha? Ay, isang libo. Meron pa. Ang galing. Lalo pag may trabaho. <laughs> Siya po ay grade seven nung last na February, yung araw ng mga puso. Nagbigay din siya. <laughs> Tapos, sabi ko, yung bigay mo, ibili natin ice cream. <laughs> Ah, ito. Uy, dito ako interesado, unahin ko ito.
Hmm. Pabak ka maano ah.
Baka masira na, oh.
Hmm.
Kasi malaking halaga ito.
Ikaw na mag-open.
Isang libo na yun. Taon kaya ito. Ikaw kaya magbubukas. Para, ayan.
Pinunit mo na lang sana.
Oh, ayan. Oh. Oh.
Ano favorite color mo?
Ah, uh, blue.
Ble.
<laughs>
We, yun lang.
Ah, ilan yan? Ah.
<laughs>
<laughs>
Color green.
Patingin.
Color green.
<laughs> Adi two hundred.
Kulay green nga.
Huh?
Kulay green.
two hundred.
Kulay green.
Isang libo nga? Bakit? Di two thousand na. Ha? Isang libo ka? Actually, ito pera ko. Pinaprank ko siya. Yung pala totoo na naglagay siya isa. Ito pera ko. Binuhusan ko lang, sabi niya may siningit ka. So, totoo pala, oh. Ito yung favorite ko. Green ba ito? Blue green?
Blue.
Blue siya. O, yan. Tupad.
Gino ko na green.
Ay. At, nasaan na?
May isa pa.
May isa pa. Actually, ito, hindi naman importante yung halaga. Kahit na nagbigay siya ng fifty o ten peso. <laughs> Bibili daw ng ice cream. So, thank you, Hannah. Thank you. Ayan. So, hindi na importante yung laki ng ibibigay. Importante yung yung kayo ay isipin bilang magulang at uh, andun yung pag-alala po nila. Uh, pasasalamat na rin po.
Pabuksan na natin to.
Ikaw magbukas para kasi ikaw nagbigay eh.
Buksan na natin. Buksan. Dapat ikaw kasi nga.
Ay, ako.
Ikaw yung niregaluhan ko.
<laughs> Buksan natin. Sino nakakaalam ng binigay ni Hannah? Parang daming, parang ayaw mo pabuksan to ah.
Maganda lang parang ano, maganda. <laughs> Maganda lang parang magamit pa.
Ay, ah, ganun ba? <laughs> Gagamitin sa birthday ko. <laughs> Hindi na suspense.
Pa yung five hundred tapos yung five hundred. Sa birthday mo na din na.
<laughs> Ate daw.
Andiyan na yung five hundred.
Nge. Kaya yung isang libo daw, five hundred ako ngayon. Sa July, birthday ko five hundred. So wala na ako expect.
<laughs>
<laughs> Itaas mo talaga. <laughs> Hindi ganun, dito lang. Ah, hulaan ko ito. Ito, damit to, Hannah, sigurado. Ah, malambot siya, oh.
Bahala ka. Ay, talagang malambot ang damit.
Oh, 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 oh. Tingnan natin. Wala pang trabaho to si Hannah. Iwan ko lang kung may sponsor siya. <laughs> May kakutsaba. Up, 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 up. Ano naman. Up.
Yan na.
Yan na, yan na, yan na.
Paisot mo yun ah.
Susot ko.
Tapos pakita mo sa kanila.
Yan. Uy.
Mm-mm.
Parang pang-jogging to, Hannah. Yan.
Damit.
Dami. Oh, saka short.
Hindi.
Yeah.
Magka-terno.
Yun. Suot natin. Parang ang laki.
Isa na pa.
Suot ko. Uy! Magja-jogging na ako. Uh, basketball. Laro tayo. Laro tayo. <laughs> Okay ba? Bagay ba? Ganda ng kulay ng kanya na. Yan. Pwede na ako makipaglaro. Kulang na lang ng kwan. Uh, boxing, yung gloves. No? Thank you, Hannah. So, sa mga sponsor niya, okay na ka. Uy, uy, malapit na ang birthday mo, no? Kailan birthday mo?
Tagal pa.
Okay, bye-bye. Thank you, Hannah. Happy? Sabi mo.
Happy Father's Day.
Okay.